Naglabas ang Department of Foreign Affairs ng mga litratong nagpapakita sa patuloy na paglawak ng uh, reclamation activities ng China sa West Philippine Sea. Ang mga larawang ito kuha mula noong uh, taong twenty twelve hanggang sa kasalukuyan. Noong twenty thirteen, makikita ang isang maliit na outpost lang ang nakatayo sa Mabini Reef. Pero ngayon, tila naging isla ng bahaging uh, uh, lugar dahil sa itinambak ng mga buhangin. Hindi pa tiyak ng D F A kung para saan ang tinatayo struktura sa bahura. Pero posibleng para umano ito sa military activities. Nitong Abril, naghain ng Pilipinas sa protesta laban sa reclamation activities sa Mabini Reef. Pero tinutulan ito ng China dahil sa kanila raw ang bahura. Sa tingin ng D F A, binabago ng China physical condition ng reef para maituring itong isla at mapalawak ang kanilang teritoryo.
Well, una-una, tingin natin, destabilizing, no? Kasi it violates yung provisions ng, ng D O C na kung saan sinasabi mga parties should exercise uh, self-restraint. Uh, according to mga intelligence reports, mga he- hectares na yung, we're not talking about square meters.
Nananawagan naman ng uh, Vietnamese Filipino Association sa Pilipinas at sa Vietnam na magkaisa laban sa mga ginagawang uh, ng uh, China sa West Philippine Sea. Inaangkin din ng Vietnam ang Mabini Reef. Plano ng grupong magprotesta bukas sa tapat ng Chinese Embassy.